Ba, matindi oh. Napakalaki, mama oh.
Gogong, gogong.
Oh, huli na naman oh. Ayungin na naman oh, mga boss. Ah, huli na naman no. Matindi, lupet. So yun mga boss idol, for today's video, ngayon ulit kami. Ayungin or tilapia. Bahala na kung sino sa dalawa. Dito kami ngayon sa parehas na spot.
Ay, sa buita.
Oh.
Bago kayo.
Shout out.
Shout out mga idol.
Pang-ayungin. Pang-ayungin, pantilapia. Bahala na. Dalawang klase. Ito pantilapia. Oh, matindi mga boss. Ayungin oh. Oh. Ayungin na naman. Sarap.
Meron na boss idol. Tarantaduhan.
Hmm. Unang hagis mga boss.
Fish on, fish on.
Set up tayo pang ayungin mga boss. Pang ayungin naman.
Mukhang nawala yung pataw mo idol. Meron, meron na ano.
Oo. Oh, huli na naman na ito. Pang ayungin oh.
Binalik.
Yun oh.
<laughs>
Yun oh mga boss oh. Maliit. Pakulan natin. Wow, jackpot mga boss.
Huli.
Jackpot na naman mga boss. Tilapia. Pakawalan natin. Pakawalan natin.
Oh. <laughs> Hinuli ano. Oh, yun, yun.
Yun, ayungin, yun. Sige. Oh, yere, ayungin.